Kikitain mo. Good morning po, Philippines. Uh, today pag-usapan natin ngayon, okay ba mag-D C A or dollar cost averaging sa crypto or any other investment? Alright, so kung nakikita niyo po dito sa screen, ito ang total market cap ng buong crypto. Okay? Wala po dito hanggang from yung nag-umpisa sila ng twenty ten kasi trinak lang nila around twenty eighteen. So tingnan po natin, okay? Since trinak nila from here to the peak, nag-increase na po siya ng eight hundred percent. Now, hindi ko po alam yan kung ilang X yan pag kinonvert mo sa times. Okay? So, right now po, nasa four hundred ninety-seven percent siya. Okay? So, let's say, mag-i-invest tayo sa crypto kasi naki-, na, na-introduce tayo ng kaibigan natin. Sabi, sabi sa atin, "Hoy, bili ka ng Bitcoin, tol. Bili ka ng Ethereum, tol." So, let's say, kunyari, twenty, twenty eighteen yon. Okay? Tulad ng akin po, twenty eighteen. Nung nag-start ako, katapusan na ng twenty seventeen, so mga December twenty seventeen, nag-start akong bumili. So around this po yun, dito po yun sa may guhit dito. Nung bumili ako, nasa top siya, local top, kasi uh, patapos na yung bull run nun. So let's say bumili ako dito, tapos hinohold ko lang siya kasi nung time na bumili ako, hindi pa ako makapag-withdraw sa Coinbase, hindi ko alam kung bakit. Parang meron pang mga requirement. So hindi, hindi ko siya nabenta. Bumagsak siya at one point seven three percent, minus seventy-three percent. Imagine niyo po kunyari, naglagay ka ng isang daan. Okay? After one year, naging thirty, okay? Laki po nun. So, ganun po nangyari sa akin. So, nawalan ako ng gana. Hindi ako bumili ng crypto until twenty twenty na uli. Ganito. Bandang twenty twenty na. So, yung mga na-stock ko dito na naging minus seventy percent, nag-boom. Tumaas siya kasi hindi ko siya nabenta. So, yung Bitcoin na binili ko po noon, nag, ano, nag, uh, parang seven x bago ko na realize na may Bitcoin ako sa Coinbase. Okay? Kasi kasagsagan nun ng ano eh, ng pandemic. So, hindi ko siya naisip. Ayun pa yung isang reason na hindi ko naisip na bumalik sa crypto. Kasi nung time na yun, parang syempre, pag natatakot ka, wala kang work for ano, temporary, wala kang work kasi dito sa Canada po, yung mga nagtatrabaho, hindi nila pinapasok. Pinag ano nila ng ilang buwan. Parang diyan muna kayo sa bahay, ganun, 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 ganyan. Lahat nagpapanik na. Nakikita nyo, bandang, bandang August twenty twenty, yung mga bahay sa tabi-tabi nyo, sa isang block, may limang binibenta. Imagine nyo, ganun, ganun na ang panic po. Siyempre, walang pumapasok na pera, di ba?
So, ganun nangyari. So, in-ignore ko siya twenty twenty. Pero at that time, alam ko na yung mga Bitcoin halving. Hindi ko na lang talaga natutukan. So, nung pagbalik ko, nandito na siya. Ano na? Bandang August na. Ayan, ganyan, ganyan. So, medyo break even na ako niyan. Tapos, bandang December, ganyan, naging seven x na yung ano ko, Bitcoin ko. So, doon na naman ako pum- doon na naman po ako, ano, pumasok. Nagkamali na naman ako. Kumbaga, ibig sabihin, imbis na pumasok ka na maaga-aga pa dito, dito ka na naman naengganyo. Pero at that time, nag, parang nag almost from seven x, nag almost twelve x na yung pera ko sa Coinbase. So, kumita na rin ako ng konti. Pero hindi ako nakabili dito sa baba. Okay? So, ngayon, isipin natin, the same scenario po. December, um, December twenty seventeen, na-introduce kayo ni, ng kaibigan niyo sa Bitcoin or any, any crypto. Sabihin mo lang Ethereum, okay? So, tignan natin dito sa website kung ano mangyayari. So, let's say, nag-umpisa ako ng December seventeen, okay? Uh, so, mga around that time, pwede ako mag-invest ng mga, sabihin mo na two hundred a month, ganun. So, titignan natin, two hundred a month. Use. So, since nasa Canada ba po ako, sabihin ko na lang one fifty a month. Kasi in U S dollars to. So, let's say, monthly, from December seventeen hanggang January, hindi niya nakukuha itong February kasi hindi pa tapos yung buwan. So anyways, kung inumpisa ko siya na ganoon, tapos hindi ako natinag, bumili lang ako, hinold ko lang siya, eleven thousand yung mabibili kong total. Pero, in the end, nung January this, this year, ang total niya na is sixty-four, nasa sixty-four K na po siya. Okay? So, umaga, talagang malakas ang D C A pag magdi-D C A kayo. Pero kung magaling din naman kayong alam niyo yung ano, yung mga cycle top, cycle local top, local bottom, et cetera, et cetera. Pwede rin kayo mag-day trade. Pero ganito po yun. Ang problema po sa day trade is just because nag-day trade ka ngayon, it doesn't mean na magaling ka na. Okay? It takes time po para magamay ang pagde-day trading. Okay? Kasi po ganito nangyayari yan eh. May mga lags dyan eh. Let's say, nag-start ka mag-day trade, okay? Kasi syempre, meron ka isang libo kunyari. Bumili ka dito. Binenta mo, uh, bumagsak. Bumagsak siya. twenty nineteen, bago pa mag-Bitcoin halving. Bagsak siya. Syempre po, human emotion po. Nangyayari. Pag dito, to dito, ano na yan? Mentally, ano na yan? Parang i-challenge ka na yan. Oh, shoot, minus forty, minus forty percent. Anong gagawin ko? Oh, minsan, mapapabenta ka nang hindi mo nalalaman. Yun, natalo ka. Yung isang libo mo, naging four hundred, naging six hundred na lang. Okay? Tapos, next thing you know, next thing you know naman, biglang, after one year, oh, nandito na.
Nag six hundred times na. Eh kayo, binenta nyo na dito. Ngayon, nagpo-FOMO naman kayo. So, ang isip nyo, oh shit, shit, namiss ko, namiss ko. Pero syempre, may time pa yan. Pasok ako. Pasok naman kayo dito. Pasok naman kayo kunyari sa, um, hold on lang po ha. Okay, ito. Pasok kayo dito. Bakit tayo magsulat? Ang weird po. Anyways, baka iba kulay. Titignan ko lang po. Hold on lang po. Kulay yellow natin. Wala, talaga magsulat eh. Anyways, forget it. Hindi na ako magsusulat. Um, so, let's say binenta nyo rito, minus four, uh, minus forty percent na kayo. Okay? Nung una, minus forty percent. Dahil, syempre, emotional roller coaster yan eh. Diba? Parang baka, ba, malaki yung investment nyo. Talagang matutorete kayo niyan, no? forty percent. Tapos, isang taon pa lumagpas. Tapos, di nagmo-move. Okay? So, binenta nyo. Na-relieve kayo. Nabawi nyo. At least sixty percent bumalik sa inyo, di ba? Now, after, ano, makakalimutan nyo na. Kasi para sabihin sa, ah, wala yan, scam yan, scam po yan. Scam yan, wala yan, huwag kayo nga ano yan. So, mangyayari after nyan, tataas naman yan. Mataas, sinasabi nyo pa rin, scam yan, wala yan, scam yan, scam yan. Sabay, pagdating dito, isip nyo parang, ay shoot, shoot, hindi na scam to, ibang klase na to. In the meantime, nag-move na siya ng five, almost five hundred percent po. So ngayon, papasok kayo dito. Pasok kayo dito, okay? Oh, pasok kayo dito kunyari. Let's say, um, pasok kayo dito from here to here. Uy, nag-move up siya, thirty-three percent. Yung isang libo nyo, naging one hundred thirty, yung naging one thousand three hundred na. Okay, oh, sige po, sige, pasok. Biglang bumagsak. Okay lang, sige, medyo natuto na kayo. Okay lang yan, hintayin ko. Oh, actually, nakabawi kayo, naging fifty percent na. Oh, wow. Yung isang libo nyo, naging one five. Tapos, mangyari niya, nagiging greedy na kayo, di ba? Naging pag sobrang greedy na, ganito na nangyayari after, okay? Oh, sige, hintayin ko lang uli yan. Umangat naman eh. Umangat naman eh. Sige, okay na po yan. Hintayin ko yan. Ayan. Yung one five nyo, naging minus seventy-two percent. Magkano yun? I'm not sure. Mang- manguhula lang po ako. Parang four hundred siguro. From here, bumili kayo. Tapos, hinold nyo. Ben, hindi nyo na ano. Ngayon, nasa inyo yan. Siyempre, emotional nyo na yan kung ibibenta nyo or meron na kayong uh, resolve this time na parang hindi, nangyari na to, hintayin ko na lang ulit. But at that time though, lugi na kayo kasi apat na taon huli yan, huy, mga boys. Apat na taon po uli yan bago nyo hintayin, bago na natin ha, pakita ko sa inyo ha, date range. Bumagsak dito, di ba? Kunyari dito bumagsak. Ayaw nyo ibenta.
Ayaw siya ibenta. Nagloloko po yung ano ko. Hindi ko alam kung bakit. Anyways, i-reset ko lang sandali. Walang yan. Okay. So, dito tayo sa date range, okay? So, bumagsak. Bumili kayo dito sa one point six trillion na part. Umakyat siya. Nag thirty percent increase kayo. Tuwang-tuwa kayo. Pero, bumagsak uli siya. Hindi kayo natakot kasi natuto na kayo dito. Umakyat siya. Oh, wow, fifty percent. From one thousand to one five. Tapos, nag-greedy kayo. Hinold nyo hanggang dito. Ngayon, hindi nyo na alam gagawin nyo. Ang dami nyo yan, no? From two point five three, two point seven, two point nine trillion hanggang nandito na kayo sa nine hundred billion. Ang laki na po niyan. Almost three times na po yung tinalo nyo dyan. Yung one five nyo, naging five hundred na lang. Okay? So, ngayon, ang mangyayari dyan, either you hold nyo or gagawin nyo na naman yung ginawa nyo. Bibenta nyo na naman, tapos sigaw-sigaw na naman kayo. Ay, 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 scam yung crypto. Scam talaga yan. So, ngayon, mangyayari niya, after a while, aangat uli yan. After ilang ano, imagine nyo, hindi nyo binenta rito kasi naging greedy kayo. Binenta nyo ng high, bumili kayo ng high uli, ah, bumenta nyo ng low, bumili uli kayo ng high, tapos hinold nyo hanggang bear market, tapos either bibenta nyo or i-hold nyo. Ang tagal niya, no? Ilang araw. six hundred seventy-nine days, okay? Eh, hindi pa yung, hindi pa bull run po yan. Dito ang bull run, no? Usually, nasasakop niyo yung ano, the next year, kalahati ng the next year. So, let's say, hanggang April. So, imagine niya, one thousand eighty-five days bago kayo makarecover. Pero, pag recover nyo naman, mataas ang marirecover nyo. Siyempre, mas higher sa peak ng previous peak. So, ganun. So, ayun po nangyayari sa mga tao na nagtatry mag day trade or mag swing trade or whatever na wala naman po silang experience. Okay? Okay lang naman po mag day trade para matuto kayo. Paglagay lang kayo ng isang daan. Okay? Isang daan lang ilagay nyo para pag-aralan nyo, para malaman nyo yung mga long-term swings na alam mo yon, yung parang alam nyo kung saan kayo bibili, alam nyo kung saan kayo magbebenta. Tulad nito, nag-peak dito, bebenta na kayo dito. Tapos, hintayin nyo muna. Usually, nagre-retrace po yan. Tawag nila dyan, mga fib, fib retracement. Ayan, ginagawa ng mga magagaling mag-trade. Ganyan po. Uh, gagawin nila ganyan. Ganyan. Ganyan nila. Tapos, titignan nila na ganyan kung nasa na. Usually, nagre-retrace po yan from the top to bottom.
Like, let's say fifty percent or sixty, six, six point six one eight percent, ganun ganun. Tapos aakyat ulit. Okay, but, but, but since nasa top ka ng bull run, matagal po yan bago bumalik. Hindi po yan yung mga local top and bottom na tulad ng ganito. So, basically, kailangan mo i-beat yung mga magagaling mag-trade. Iano mo ganyan, tapos ibebenta mo dito. Parang napakahirap po yan. Even maski alam mo yan, tignan mo yan, oh. Oh, top, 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 top. Hindi ka pwedeng magbenta dyan. Ah, mag, ano, hindi ka pwedeng mag, ano rito. Mag-sell and then bibili ka uli kasi ang tendency niya po ay peak bull run. Hindi po kayo mag-go against the grain. Okay? Kung nakikita niyo po yan. Money flow index, green. Ang tagal, oh. From October to ano, twenty eighteen, green. Oh. Wave trend. Ang taas ng wave trend niya. Tapos, tingnan mo yung R S I, puro pula, lagpas eighty lagi. Oh. Ibig sabihin, lahat ng tao dyan nagpo-FOMO. So, hindi kayo pwedeng mag buy high. Okay, sorry. Sell high, buy the retracement, and then sell high again, buy the retracement. Mas mabuti pa sa inyo, mag-hold na lang po kayo. I-hold nyo na lang yun na pag ganyan. Okay? Pero maganda rin yung, alam nyo yung mga basahin yung ganito para hindi kayo maipit sa taas pagdating ng peak bull run and then hinold nyo hanggang dito sa baba. Maghihintay kayo extra four years po bago bumalik yan. Okay? So, ganun po ang diferensya nun. So, if I were you, kung gusto niyo mag-double or mag-triple ang pera nyo, bibili kayo sa area ng bear market na almost, na nyo, ha, twenty nineteen to bago mag Bitcoin halving, bibili kayo. Okay, tapos hold na lang kayo dyan hanggang peak bull run. Usually, ang Bitcoin ano or crypto bull run, ang nangyayari from bear market into the Bitcoin halving. Tapos, after ng Bitcoin halving, naglalas pa siya ng almost a year into the next year. Basically, twenty, ang Bitcoin halving last time is twenty twenty, mid twenty twenty. Oh, sabi mo lang April, May, naglalas pa siya ng isang taon. Oh, twenty twenty-one May, ganyan, ganyan. So by this time, you better start ano, parang sell na slowly, ten percent, twenty percent, et cetera, et cetera. Huwag mo nang hintayin na gumanito pa. Kasi pag hinintay mo, madadali ka, babalik ka sa bear run, and then hintay ka ng apat na, ng tatlong taon. Kasi para mabuo yung four-year cycle. Okay, so right now po, right now, Okay? Right now, nandito tayo sa paangat na po tayo. Papunta na tayo ng bull run. Okay? Ilang, ilang araw na lang po. Titignan natin ha. Kung kailan ang Bitcoin halving. So, kung makikita nyo po yan, tignan natin itong mga drawing ng mga nagti-T A, okay? Para mas madaling maintindihan. Um, pwede ba lakihan to? Uh, hanap tayo na mas maganda. Ito, para mas simple. Ilang date, wag yan. So, visit natin to. Hopefully, makita natin. One second. Okay, ito guys. Okay. So, nakita nyo ha? Bitcoin halving nung last time, March eleven, May eleven, twenty twenty. Tapos anong nangyari after ng Bitcoin halving? Boom! Okay? Tapos gaano katagal? Hanggang twenty twenty-one. So, pagkatapos pa lang ng twenty twenty, mag-start na kayong mag-D C A palabas. Hindi papasok. Okay? So, ito, titignan po natin yung sa baba. <clears throat> Updated po to, kaya maghahanap tayo ng iba. Ito, ito. Ito itong Delta. Okay. So, nandito na po tayo. Makita niyo po ha, history ng Bitcoin. Nandito. two thousand nine, unang-unang block lumabas. Okay? Si Hal Finney nag-send ng Bitcoin sa sarili niya. Okay? Unang halving po, two thousand twelve. Okay? Block height, twenty-one. Bawat pag nagmamine ka at nanalo ka, or let's say nakapag-mine ka ng isang block, bawat isang block may twenty-five Bitcoin. Okay po. Next halving, twenty sixteen. July twenty sixteen. So, mangyayari, yung reward system nagiging half. Okay? Kaya tinatawag nilang halving, di ba? Makes sense. Okay? Pag nakapag-mine ka ng isang block, twelve point five Bitcoin. Okay? And so on and so forth. Nandito na po tayo ngayon sa twenty twenty-four. Ang taas na ng block height. Ngayon, nahab na na ng hub na ilang beses. So, ba- ngayon, sa, bakit projected nila March? Ang projected po nila rito mga April, malito. <clears throat> Anyways, three point one two five na lang po ang rewards pag nakapag-mine ka ng sarili mo. Okay? Ito po, ah, take note po ah. Nung bandang twenty twelve po, maski naka, naka ano ka, naka laptop ka na bulok, okay? Nagma-mine ka, araw-araw naka-on lang. On average po, sa isang buwan, makakalimang Bitcoin ka. Kasi magmamine ka sa pool. Parang magjo-join kayo lahat-lahat ng power nyo. Tapos pag nakapag-mine kayo as a group, i-share, i-split nyo evenly kung gaano kataas yung hash rate nyo. Ganun po yun. Okay? Anyways, nasaan na po yung picture na hinahanap natin? Nasaan na po siya? Ito na po ha. So, katatapos lang nung ito, palabas na tayo sa dito sa twenty twenty halving. Nag, tapos nangyari, nag bear market na tayo after ng, ng twenty twenty-one. Actually, nag-umpisa siya mga December twenty twenty-one. Bagsak siya, ganyan, ganyan, bagsak, bagsak. Ngayon, nandito na tayo. Nag-crab siya dito, twenty-two hanggang twenty-three, nag-crab siya. Tapos, nag-umpisa na siyang umakyat uli nung um, third or fourth quarter ng twenty twenty-three, okay? Kung nakikita nyo, kung check nyo yung mga ibang altcoins, nag five times na pataas yung mga iba. Pero yung Bitcoin, hindi pa nagpa five times. Nag-double pa lang siya from yung pinaka-low niya na um, cycle low niya ng twenty twenty-two, November twenty-two, nung tinarantado ni S B F yung crypto market, okay? Yung ninakaw niya lahat ng stuff. Anyways, so from twenty twenty-two, fifteen thousand, ngayon nasa fifty K na po tayo. So, projected halving po, like I said, nasa, wait a minute po, wait a minute. Bakit hindi siya na nag-unblock? Yung projected halving po is nandito po tayo sa bandang, tandararan, guhitan natin para ma- makita. Let's say, around this area. Ganyan po. Dito magbi-Bitcoin halving, okay? So, tiniisip nila, mag-, pwede pang pullback pababa. Tapos, saka na siya pagbubulusok hanggang twenty, twenty twenty-five lang po ha, hindi twenty twenty-six. So, you know, from, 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 from the top ng Bitcoin halving, in-expect nila three times. Okay? This time around, in-expect nila three times. So, let's say, ang three times is like say two hundred eighty-seven percent. I don't know, hindi ko po kasi alam i-convert yung percentage to ano eh, to X, di ba? Anyways, so ganyan po mangyayari. So if I were you, magdi-D C A ako. Isipin nyo lang to, kung halimbawa, nag-umpisa kayo mag-D C A, sinabi sa inyo ng lolo nyo na, uy, may Bitcoin. Ayun, ng mga twenty, twenty fifteen yun, okay? Sabihin natin twenty fifteen kayo nag-umpisa, ha? Okay? Sabihin natin mga September twenty fifteen. Tignan nyo po yung fifteen thousand na diniposito nyo, isang one fifty a month. Ayun na po ang presyo niyan. Ngayon, hanapin nyo po, hanapin nyo sa traditional market, sa traditional finance. Hanapin nyo po sa ano, kung merong nag-return ng ganyan from nine years ago, almost ten years ago. Wala po.